Pumunta lang, pumunta lang ng beach para matulog. Nagbayad ng, nagbayad ng tatlong libo mahigit. Para matulog lang. Daming naliligo guys sa ano, malinaw na malinis naman yung tubig dito. Daming naliligo. Maaga pa kasi mga seven, seven A M pa lang, mamaya uwian na kami kasi hanggang ano lang kami, nine o'clock. Ang dami naliligo. Kararigos na kamo! Oh, da, ay, masiramon baga magkarigos, malinaw ang tubig, oh. Kararigos na kamo. Narirelipot pa da sinda. Amo magkararigos. Malinaw baga ang tubig kasi sa Cavite pag nagkakararigos ka, maasin o na marayan. Pati Batangas. Hindi, sa dami kasi ng naliligo.
Dai, karigos pa lang. Dai yan. Ano yan, may mga baka luwas pa dyan, ano, tali sa luwas dire
Hmm. Hmm? Uy, si Bron. Dahil ka nalilipot. Ay, grabe, oh. Buti pa yung naririgos na kita. Garo gusto ko na maliputon magkarigo. <laughs> Aram mo naman ang mga ang mga lola nindo, mga ano, mga kandingon, ilinga nga nita may mga jacket pa. Ay, nagkakarigos na si Budang. Sabi niya dahil siya makarigos.
Babaw man lang, oh. Kahit sa oh. Tuhod lang.
Ligo na kayo. Sige, sige. Lusong na kayo, lusong na kayo, pero ini, ini, ini.
Tabsong na kamo!
Puro kamo. <laughs> Puro.
Tabsong na kamo!
Tarabsong na, pero abo man sinag, sinag-uutos. Abo man magtabsong.
Wala na kasi di nalilipot. Oh.
<laughs> Mali.
Maibong, kung madara ka dyan, ano, inagang tubig.
<laughs> Mag-init ka muna ng tubig.
Lalayo hanggang dyan ka lang sa ano.
Hanggang dito ka lang sa buhangin.
Buhangin ka lang.
Baka daw mabasa ka. Saan pasiring yung ano na yan, mga barko na yan?
Bulbul mo kay Master Rin kaligo.
Tapos sabi, malipot. Hilingin ko daw kung malipot talaga. Ay, maliputon talaga. <laughs> Maliputon, oh. Hmm. Ay, pero masiramon yan pag nag-ano na. Maliputon digdiyo sa, sa dagat kang Bicol. <laughs> Maliputon pa lang ang dagat kang Bicol. <laughs> Maray pa duman sa Manila namin. Ta, ano, mainit ang tubig duman sa ka, ano. Yan. Kumakain niya, ano yung tawag yan? Ay, linta yan? May linta din dito? Wala, ano yan? Linta daw. Pero, maghaon na da tama, si sila. Dahil da makarigos. Kaya maghaon na kamo. Dahil na daa. Dahil da siya makarigos. Dahil. Igdi lang, igdi. Iyo.
Sige na, botongan mo yan.
Iyo na, dali, dali.
Dali na, dali na, magkakatay.
Hala, may dugong oh. <laughs> Dugong. Nakawala. <laughs> Oh, video yan, video. Lapit. Video ba kaya? Video ba ga? Oh, video. Picture mo da kami.
Isa mo naman katagal-tagal ay. Isa pa! Ano ba yan? Isa pa, pagod na pagod na. Ha?
Sabi ko, ipopost mo, videoan kita. Ayan. <laughs> Hindi, ito na. Isisend ko na lang sa'yo.
Hi, nanonood.
<laughs> Ay, hamak na yan. Nanamitan ko baga si, si, na, si dagat. Maalaton pala ang dagat igdi sa Bicol.
Ay, mo aram, nag-ihi pa sa ako niyan.
<laughs> Kaya pala maalaton. <laughs> Ay, wala na. <laughs> Yan ang aming palayan. <laughs> Puro palayan. May aming asyenda, palayan. Puro palay. Sila ang may palayan, kami wala. Pauli na kami, guys. Mga pagal-pagal ining mga kairibanan ko. Hindi nga, lalo na si Budang. Turog-turog na. Ah, ay, my gosh. Nakakatakot.